Good morning! Welcome back po sa aking channel. So, for today's video, for today's ganap, gusto ko lang i-shout out yung mga subscriber ko na nagpapalipad, na walang sawa nagpapalipad, no? So, thank you so much po. Unahin na natin si Ma'am May, si Sir Jay. So, thank you po sa inyo. Tapos yung iba pa na nagpapalipad. Sobrang bait niyo po. Sobrang napaka-generous niyo po. Thank you, thank you so much po sa inyo. Ang laking tulong po nun sa akin. So, sana soon, pag nakuha ko na yon yung mga binibigay niyo sa akin, asahan niyo po na ipapakita ko sa inyo dahil mapupunta po yun sa bahay ko. Yes po, ipapagawa ko po yung bahay ko. So, doon po yun mapupunta. <laughs> Pero, niisip ko pa lang naman yan. Hindi, wala pa naman po. So, kasi, syempre, hindi ko pa naman nakukuha. Pero gusto ko lang i-share sa inyo kung saan mapupunta yung mga binibigay niyo po sa akin. Na soon, kapag nakuha ko na po, nabigay na po yan sa akin ni YT. So, dun po siya mapupunta. Yun po yung paglalaanan ko ng sahod ko kay YT, then yung mga binibigay niyo po sa akin. Kasi gusto ko po na yung unang sahod na matanggap ko is memorable po siya sa akin. Yung hindi ko po makakalimutan. Kasi kapag bagay lang po yung binili ko, luluma po yun. Tas soon, hindi ko na siya maa-appreciate. Kaya ang naisip ko po sa una-una kong matatanggap kay YouTube, gusto ko siya ipagawa sa bahay ko. Buo naman na yung bahay. <laughs> I mean, syempre, kailangan natin doon ng tiles, ng something para ano, gusto ko doon siya mapunta. Yun yung paglalaanan ko. Yun yung target ko talaga na ano, para syempre, makita ko siya long term. So, yun po yung alaala na gusto kong ma-achieve. Kasi, syempre, hirap din po. Tsaka, hindi din po basta-basta yung ano na magbibigay kayo para sa akin. Kaya gusto ko po makita siya. May makita po ako. So, yun lamang. Sobrang thankful po ako sa inyo. Sa mga nagbibigay dyan, nagpapalipad. Thank you so much. At pagpalain po sana kayo. Thank you po.